Guys, today's video guys, pe-flex ko lang si Yui, yung aso namin puti. Ito guys, oh, si Yui. Yui! Yui! Kumusta? <laughs> Ito pa, yung anak niya. Si Cookie. Yui! Yui! <laughs> Ito yung anak na pasaway. Paborito ko ito guys, at uh, nung maliit yan, nung tuta pa lang. Talagang yan ang profile pic ko. Yan. <laughs> At ito yung kapatid, si Shuki. Yun. Andun na naman sila. So ano? Ano gagawin natin? <laughs> Ah, ano gagawin? Oy! <laughs> Balik! Shuki! O, inom ka na. Inom na ng tubig. Oy! <laughs> Shuki! Stand up. Ay, naku, ayaw. Dumating yung anak ko, kasama yung asawa. Kita niyo naman kung salubong sila, oh. Oh, kita niyo. Oh. Oh. Oh, dahan-dahan at baka makawala sa labas. Hi guys, uh, hanggang dito na lang po. Uh, magandang hapon po ulit sa inyo lahat. So, kasi po yung mga aso na yan, eh, ngayon lang nakakawala dito na naman sa aking bakuran. So, hanggang dito na lang po. Magandang hapon po. Bye-bye.